Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Miss Globe 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Globe tayo ngayon. So yon, nakakaloka, di ba? Kasi ang bongga, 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 bongga talaga ng Miss Globe 2024 kung saan naman talaga kung titignan mo yung entablado nila sobrang laki. Panalo ang stage, panalo ang lighting nila, in fairness naman. Panalo ang bawat eksena. And then doon naman sa mga naging host, masasabi ko winner naman. Kasi magagaling naman sila kung ikukumpara natin sa mga past ano nila ha, na pageant. But sabi ko nga, ang Miss Globe, nakakatuwa sa kanila kasi pagdating talaga ng coronation night ay bongga talaga. Kung ikukumpara mo yung Miss Globe noon, <laughs> ngayon mas bongga na siya. Parang wala na doon si ano, no, yung dating nagmamanage doon sa Miss Globe. Kasi dati, lagi siyang updated. And then, maganda ang ipinakita ng Miss Globe pageant this year. Either nung last year, pero ngayon, mas bongga, mas nag-level up sila, in fairness. So, yan. And then, gusto ko yung mga segment nila. Gusto ko yung swimsuit. Grabe. Panalo ang swimsuit ng mga girls. At talaga namang masasabi ko, ay, gusto ko yung kulay, yung purple na ano, na talagang one piece lang siya. Tapos merong may pa-shawl doon sa ano, ay ang bongga. Ang winner ng cut, ang winner ng eksena. Gusto ko yung kulay. <laughs> Tapos pare-pareha sila. Talagang kita mo talaga yung galing ng girls. Syempre hindi nagpakabog ang pambato natin na si Jasmine Bungay mula sa styling. Talagang masasabi ko, oh my God, sa beauty, napaka-radiant ng beauty niya. Sobrang winner. Talagang para siyang kristal. And ang ganda-ganda-ganda-ganda ni Jasmine Bungay, no? I love yung beauty ni Jasmine Bungay kasi parang sobrang class talaga. Pagdating sa pasarela, natutuwa ako. Hindi man siya nanalong best in swimsuit, pero oh, masasabi ko, yung pasarela niya talaga, ang ganda. Hindi ka talaga mapapahiya. So, Panalo yung execution, panalo yung timing, panalo yung the way kung paano siya mag-transition. Saka gusto ko yung naka-keep smile lang siya, <laughs> di ba? So talaga naman masasabi ko, in fairness sa kanya, keep smiling talaga ang lola mo. Pagdating sa evening gown, dalawang beses sila nagpalit. Ang masasabi ko sa evening gown niya, panalo, sobrang winner yung orange na gown. Ay, sabi ko sa'yo, ang ganda-ganda-ganda-ganda niya doon. Sobrang napakagaling ni Jasmine Bungay. At gusto ko yung cut ng gown, kung sino man yung gumawa nung kudos naman. Parang feeling ko kapag iba na ang nagsuot nun, hindi babagay. Dito talagang bumagay talaga kay Jasmine. In fairness, gusto ko yung cut, gusto ko yung eksena ni Jasmine. Talagang nandoon na confident siya sa suot-suot niya. At ang ganda-ganda niya. Gusto ko yung nakataas yung buhok niya, tama yung styling, ang perfect. Everything for her is perfect. And then, kontesera talaga ang bakla kasi kung paano umeksena talaga sa entablado, alam mo talaga na paandar, di ba? So yun, so happy ako sa performance na nakita ko sa kanya, happy ako sa ipinakita niyang galing. Pagdating naman dito sa ano, sa yung nagpalit uli sila, di ba? Yung after ng top 16, ay bongga. Mas gusto ko yung gown, mas gusto ko yung eksena niya doon. Actually, gusto ko yung white, gusto ko yung orange. Parehas, bumagay sa kanya. Ang galing niya kasi magdala ng gown. Tapos yung mga choices niya sa gown, in fairness ha, talagang pa-sexy talaga na hindi mo naman makikitaan ng ano, ang bongga. Ayun yung masasabi ko, ang bongga-bongga niya. Pagdating sa evening gown, ang bongga. Tapos, ang ganda ng cut ng mga pinipili niya. Sobrang winner kung sino man yung designer niya. Mula noong prelim hanggang ngayon, masasabi ko naman talaga ay ang panalo ng Jasmine Bungay, hindi talaga nagpapakabog. So, ang ganda. And then, ayun, syempre natuwa tayong lahat dahil nakapasok siya sa top 5. Sa top 5, sabi ko nga sa mga vlogs ko, pwede tong mag-top 5, pwedeng mas tumaas pa yung rank na makuha niya or winner. So medyo yung pagdating sa top 5 kasi ang mga pumasok ay si Germany, si Vietnam, si Colombia, si Thailand and Philippines. So tatlong Asia. Ang matindi niyang kalaban doon, I think ha, para sa akin, si Miss Thailand. Kasi si Thailand, iba din ang pinakitang eksena din naman talaga at panalo naman talaga ang bawat galawan ni Thailand. At masasabi ko, in fairness naman kay Thailand, palaban <laughs> din, di ba? So, yon. Si Colombia, maganda si Colombia, sexy, tapos iba din yung ipinapakita. Pero sabi ko nga, confident ako kay Jasmine kasi makikita mo talaga yung kumpiyansa ni Jasmine pagdating talaga sa mga eksena. At hindi biro ang natungtong niya yung top 5 kasi parang ang feeling ko, ang hirap ng labanan. Pero naging madali kay Jasmine dahil Talagang inilalaban niya. At na-proud ako kasi nakarating siya talaga ng top 5. So, ang masasabi ko doon, winner, <laughs> di ba? So, winner na siya doon. Yung, alam mo yun, yung maitawid niya yung top 5, ay sabi ko, okay na ako dito. Kasi last year, di ba, naka third runner-up tayo. At magaling din yung pambato natin yung last year, maganda din. Pero ito talagang si Jasmine Bungay, talagang inilaban niya talaga. So, pagdating doon sa Q&A, in fairness, talagang kita mo na kagad yung ranking nila. So, si Jasmine, habang sumasagot siya, naramdaman ko na parang kinabahan siya doon sa pagsagot niya kasi iniisip niya kung ano yung perfect na sagot. But in fairness sa kanya, maganda yung sagot niya. Nakuha naman niya yung punto. Kaya lang, parang feeling ko nakitaan siya na nawalan siya ng kumpiyansa sa unang mga parts ng Q&A. Ewan ko kung ganun din yung naramdaman ninyo. Pero naitawid naman niya ng bonggang-bongga at na-deliver niya ng maayos yung gusto niyang sabihin. Siguro dahil nag-iisip siya ng mas magandang sagot doon sa tanong. And then, gusto niya siguro ma-impress talaga yung judges. Talaga nandoon na lumalaban siya. Pero kung ikukumpara mo kay Miss Thailand, si Miss Thailand kasi medyo talagang kumpiyansa siya at palaban din ang bakla. <laughs> So yon. Doon naman sa nanalo, actually medyo nagduda ako kasi 'di ba yung interpreter masyadong ano, parang ginalingan yung pagkaka-interpreter doon sa sinabi na parang ang dami sinabi ng interpreter pero ito lang yung sinabi ng kandidata. So hindi ko alam kung ayun ba talaga yung eksaktong sinabi ng ano ni Miss Colombia. But kung papakinggan mo yung sagot na ako ayun talaga, ay bongga. Sabi ko ay winner. Magaling din naman. But total suma, kontento ako sa nakuha ni Jasmine na second runner-up. Dahil magaling nga si Thailand, magaling nga si ano, pero nanghihinayang ako kasi pwede din naman mag last two standing talaga si Philippines and Colombia. Kaya lang kasi, in fairness naman kay Thailand. So, wala naman ako nakita na parang, ay, cooking show to. Kumbaga, parang tama din lang naman yung arrangement nila doon sa top 5. And panalo pa rin tayo kasi kumbaga, kung ikukumpara natin yung posisyon natin nung nakaraan, mas nag-level up naman tayo this year kasi naka-second runner-up tayo. Kumbaga, level up talaga ay and upgraded yung kandidata natin. So, hindi naman downgrade, di ba? So, yon. So, obviously. But, kudos naman kay Jasmine Bungay, ginawa niya yung lahat ng makakaya niya and then, pagdating sa performance, wala akong masabi. Kudos sa kanya, ang galing-galing niya and congratulations, di ba? So, yon. So, grabe. Deserve niya yung posisyon, pero syempre, mas deserve niya ng more kung na-push pa sana. But I'm happy sa result and bongga ka. Yun yung reaction ko. Bongga ka, Jasmine Bungay. Talagang winner talaga ang mga eksena mo. At talagang masasabi ko, in fairness talaga kay Jasmine Bungay, ha.
Panalo. So, yon. So, sa Binibining Pilipinas, congratulations. Kasi talagang ang galing-galing-galing naman ng kandidata na ipinadala nila sa Miss Globe at hindi sila nagkamali na si Jasmine Bungay ang ipinadala nila bilang kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Globe dahil talaga namang masasabi ko, umariba ng bonggang-bongga ang pambato natin, di ba? Diyos ko, sabi ko nga kung sa Miss International to pinadala, ay winner to. <laughs> So, yon. In fairness, ang ganda ng paandar, ang ganda ng pasabog, nakaka-proud. So, yon. Kaya ang reaction ko, winner. So, yon. Reaction ko kay Jasmine Bungay, ah. Pero doon sa Miss Globe, okay naman. So, naloka lang ako konti. Ganon. So, yon. But in fairness, good job, job well done ang Miss Globe. At ayun, naitawid nila ng maayos yung pageant nila. Kahit hindi masyado nasubaybayan ng lahat. Pero yung finals naman nila ay talagang tinutukan at masasabi ko naman ang haba-haba. <laughs> So yun, nakakaloka. Pero in fairness, doon sa pambato natin, talagang masasabi ko, winner ang ganda ng Pilipinas. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon, so guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!